Ay, ugat lang to, friend.
Ugat lang yan.
Huwag na.
Sige, kaya mo yan. Hindi naman natin.
Sige, taas mo ang dalawa, Nay.
Isang taon na raw yan eh.
Halos parehas lang.
O, kasi ito yung natukod, pati dito meron.
Yung dito mo, iba yung nararamdaman mo dito, ha? Sa likod yung gagaling.
Ay, ganun.
Okay.
Relax lang.
Relax lang po, ha?
Uy!
Relax po. Ugat lang, ha? Ang muscle ko dito.
Lang talaga,
Sakit talaga, pero
Alam mo, lalaki nila, tapos lumalaban sila, ano?
Hindi, relax lang.
Relax ka nun!
Hindi pa nga nagdarna eh.
Balik ko si Kuya.
Ito muna, pre.
Game!
Ay, pagtaas natin pagpahingin si madam ng isang oras sa labas, ma'am, taas mo yung balikat mo, ma'am.
Kaya mo itaas, ma'am, kahit walang hawak?
Eh, yabang mo, idol.
Anong pakiramdam, ma'am? Masakit pa, no? Hindi na.
Ilang buwan niya yung tiniis? Ilang buwan niya?
1 year.
1 year yun? Ano lang yung kay madam kasi mababaw lang siya, ano lang siya.
Isang taon nga raw.
Pero buto rin.
Buto. Pero mababaw lang.
Mababaw lang.
Nakuha ko lang sa dapa lang eh.
Basic lang.
Basic lang.
Basic masyado.
Sa mga ganito po, sa mga balikat lang, ano lang to. Isingit natin kapag maluwag yung ano namin. Tingnan niyo po yung luwag namin.
Pakita mo, Perd, yung luwag. Pagkalabas, Perd, ikutan mo.
Ah, ganito kalawag.
Ang luwag.
Sus po.
Maganda yung ako napunta ko dito. Tapos yun, natuwid. Tuwid naman ngayon. Tuwid ito.
Ay, sorry.
Ang luwag. Perd, ang luwag.
Maluwagan.
Ang luwag mo. So, paano?
Okay, si Idol na magsasalita.
Gagawa naman po ng paraan para maisingit yan kasi ito, ang pinaka main concern ng grupo ay yung mahihirap na case like mga spine problem. Doon po nagpo-focus yung grupo. Pero yung mga ganyan po na case ng mga frozen shoulder, tapilok, ano pa boy? Tuhod, carpal tunnel, no?
Carpal tunnel.
Kaya-kaya na po kasi ni Master Jampol yon sa Hershey. Sila po bahala sa inyo.
Wag.
Pinagawa ko po ng video yan para makita nyo kung gaano si Jampol kalupit.
Sa mga nag-message ko sa dati kong account, wala na po yun. Huwag na po kayo mag-message.
Ba't wala, idol?
Mag-message doon, ha?
Ba't wala?
Nawala yung cellphone ko eh.
Cellphone lang?
Bakit nawala?
Bakit nawala?
Hindi ko alam. <laughs> May bago po akong account, John Paul Lopez po.
Oo.
Doon na lang po kayo mag-message.
Official account, official account.
Official account.
Official account.
Ganyan po talaga kapag ano, kapag malulupit, ha? Una ko na po kayo, bigyan ko po kayo ng another information para kay John Paul. Single po yan ngayon, so open po yan for relationship. Hindi ba, boss?
Ano ba hanap mo, Paul?
Single mom.
Ulit, so wala pong advance payment sa grupo namin. Ang checking in booking libre po yun. Katulad yan, donation nga lang yan eh. So God bless po sa lahat. Congrats po sa mga gumaling. Sana po gumaling kayo lahat na pupunta dito, ha? God bless.